isang best may nang umpisal sa akin. Sabi niya, nandun pa rin yung galit niya sa nanay niya. Bigla akong sumabat. Sabi ko, tega tega, para lang alam ko kung ano yung sasabihin ko sa'yo. Walang yaba yung nanay mo. Sabi niya, Father, hindi. Ang bilis niya sumagot. Father, hindi. O, yun naman pala. Sigurado ko dahil hindi naman siya walang hiya. Dahil hindi naman siya masama. Sigurado kong marami siyang mabuting na ibigay sa'yo. Yung maraming mabuting yon yun pa lang yung alam mo. Paano yung hindi mo pa alam? Paano yung pinagbubuntis kanya? Hindi mo alam kung ano yung mga sakripisyong naranas niya. Paano yung mga sleepless nights na naranasan niya, na iniisip niya, paano kanya bubuhayin? Paano ipapakain niya sa'yo? Paano yung pampaapaaral niya sa'yo? Yung mga hindi mo alam na sitwasyon na may sakit ka. So bukod pa sa sinasabi mo at sa mga naiisip mong kabutihang ginawa ng nanay mo sa'yo, bukod pa yun, yun lang yung alam niyo. Paano yung hindi pa? So napakarami yan sigurado. Sabi ko sa kanya, nakalulungkot lang kung bakit, kung ano man yung ikinasasama mo ng loob sa kanya, yun ang hindi mo makalikalimutan. Sana ipagdasal lahat din yung ugali natin ito. Ang mas i-recall natin yung detalye ng pagmamahal ng tao sa atin. At hindi yung isa, dalawa, kahit mga sampu yung pagkakamali sa atin. Kung all throughout lives and our lives naman, naging mabuti at mapagmahal sila sa atin.